Senator Bong Go nagsusulong ng legal na suporta para sa mga uniformed personnel. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Binigyang diin ni Senator Bong Go ang pangangailangan ng sapat na legal na suporta para sa mga pulis, sundalo at iba pang uniformed personnel na maaaring makaharap ng mga kasong legal habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Ito'y kasunod ng pagpasa ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ng Senate Bill number two eight one four na nagbibigay ng libreng legal na tulong sa mga M U Ps. Bilang pangunahing mayakda ng panukalang batas at Vice Chairman ng Senate Committee on National Defense, tinukoy ni Senator Go ang mga panganib na kinakaharap ng mga M U P sa kanilang trabaho at ang kahalagahan ng pagkakaroon nila ng legal na suporta. Binanggit niyang dapat tiyakin ng gobyerno na ramdam ng mga M U P ang kanilang suporta at proteksyon upang mas lalo pang mapalakas ang kanilang tiwala sa kanilang serbisyo.
The government must ensure that they are not left to fend for themselves. Ang panukalang batas na ito ay sumasalamin sa ating iisang layunin na tulungan ang ating mga kawani sa militar at uniformed personnel habang patuloy nilang ginagampanan ang kanilang tungkulin para sa sambayanang Pilipino.
Bukod dito, si Senator Go ay naging pangunahing tagapagtaguyod ng pagtaas ng sahod sa mga M U Ps noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Paalala niya sa mga alagad ng batas na laging isaisip ang kabutihan. At yan ang aking NEWSCOOP, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.